Hello po. Ako si Ace Enriquez, isang visual artist mula sa Malvar, Batangas.
Usapang arts naman tayo ngayon. Baka mayroon sa inyo very passionate sa fine arts? Pwedeng-pwede nang pagkakitaan yan. Kaya Kuya Ace, some easy steps naman dyan.
Sa pag-sketch po, ang mga kailangan natin ay sketchbook, charcoal sticks, and your imagination. Ngayon naman po, ang ituturo ko sa inyo ay ang mga basic ng pag-sketch, lalo na po ng mga muka ng mga tao. Ang gagamitin ko po ngayon is charcoal sticks. Bali, kung magagawa kayo ng muka, magawa muna kayo ng mga marks na susundin nyo. Ako kasi, nagsisimula ako sa bilog, and then, isa pa uling bilog. Tapos, yan na yung magiging parang start ko ng muka. So, binubura ko rin yan, mga ganyan. Talagang markings lang siya. Ang ginagawa ko, simula, naglalagay muna ako ng, ng marks dun sa part na lalagyan ko ng mata. Tapos medyo iba-blur mo ng konti. And then sa may ilong, parang reverse triangle lang, triangle na nasa ibaba yung pinakadulo. Tapos isang straight line, tapos burahin nyo ulit. Itong mga nabubura nyo na to, ito yung magsaserve din to as shadow mamaya pagka nag-start ka na. So dito, uh, yung pinaka-tip nung dinarkan nyo kanina. So usually this is ano, parang one-third nung ano, nung ginawa nyong kabuuan. So kung ito yung buo, at hatiin natin sa tatlo, dito siya. Dito siya papatak. Dito magsisimula yung kilay nyo. So pag magkikilay kayo, depende rin sa inyo kung gaano ka-intense yung kapal ng kilay. So di, itong gagawin ko na to is parang normal, ano lang, normal na kapal ng kilay. So gawa muna kayo ng dalawang lines. Tapos pag nakarating na kayo doon sa pinaka, ito kasi hatiin din natin sa tatlo. Pag nakarating na kayo doon sa part ng thirds nung ibabaw, lagay nyo ulit ng kapiraso dito. Then yung mata, ang mata kasi parang it's up to you kung gusto nyo mabilog o singkit. So ang gagawin ko yung normal size ng mata.
Sa pagdodrawing ng mata, mahalaga yung ano, yung mga folds sa ibabaw. Kasi yun yung nagde-determine ng emotion nila eh. Tapos po, ang susunod natin lalagay yung cheekbone niya. Ang cheekbone ay isang malaking parte din ng ano eh, ng character ng mukha. Parang nasa cheekbone nakasalalay din minsan yung, lalo na sa mga comics. Ang cheekbone minsan nagde-determine siya ng mga villains, ng mga heroes. So pag nalagyan yung mata, i-detail na po natin. Mas makapal po hanggat maaari yung sa ilalim. Yan. Yan pong part na yan, pagka nag-i-ink na kayo, I mean yung naglalagay na kayo ng ink like pen or paint, pag nilagyan nyo po ng white yan, mabubuhay niyo yung itsura ng mata. Ganon din po sa mga comics, no? May mga ano yan, may mga department yan, may inking, coloring, pencil. Yan. Tapos yung ilong po niya, ito medyo marami nahihirapan sa ilong eh. Kasi medyo nagiging off ang ilong pagka mali yung diskarte mo. So ang ginagawa ko lang ganito, parang number three na baligtad. Ay, napa, napababa. Parang three. three. Kakapalan nyo lang yung shade nyo sa ilalim. Tapos, papawiin nyo ng konti. Tapos, bakatin nyo uli yung number three. Tapos, lagyan nyo ng half circles both sides. Para magmukhang naka-elevate yung ilong, lagyan nyo ng parehong dark sa both sides. Tapos, pawiin nyo. Nakita nyo yung liwanag na lumabas dun sa pagitan ng ilong. Ang labi, dodrawing lang kayo ng, alam niyo yung drawing ng parang ibon na dinodrawing ng bata kayo. Yung mga parang lumilipad ng mga anino. Yan. Ganon. Isang maliit na ganon, tapos the dark na ganon. Lalagyan po ng parehong guhit magkabilang dulo. Bakit nilalagyan po niya? Yun yung nagde-determine ng lalim. Parang nagmumukhang hindi flat yung labi mo. So pag nagawa niyo na po yan, yung ibabaw, ang ilalim niyan ay isang guhit lang na ganyan. Hindi nyo kailangan idugtong yan doon. Yan. Ang nagagawa ng labi ng dark na yan, nagmumukhang nakalubog yung lower lip. So pag meron na po kayong ganyan, lalagyan nyo ng yung guhit sa ilalim ng ilong. Sa buhok po, feel free na i-draw yung anong gusto nyong buhok. But, but in this case, gagawin ko lang siyang parang round yung korte ng buhok niya. For the ears, parang half circle lang din. Parang puro part ng circle. Quarter of a circle, quarter of a circle. Tapos, half circle na maliit, half circle na maliit. And then, yung lower portion, this part, lagyan mo lang ng dark. This one, lagyan mo lang ng dark. Then, pawiin nyo ng konti.
Sobrang halaga na bago kayo mag-drawing, alam nyo i-determine yung source of light. Kasi yung source of light, pag namali kayo ng shading, medyo magulo yung konsepto nyo. So in this case, kaya tumaliwanag, ito yung source of light. So dito na tayo sa shading. Kung ito yung source of light mo, since naka, naka-concave yung noo, merong part dyan na dapat madilim. Tapos yung dito sa part na to, since pag tinamaan kayo ng araw, mas madilim dito sa part na to, lagyan ng konti, tapos papawiin. Definitely sa ilalim ng mata, ng kilay, yan, papawiin. And then, lalagyan natin ng konting eye bags para magkaroon ng character yung kanyang mata. And then also sa ilalim uli ng ilong and sa ilalim ng cheekbone. Dapat may pirma natin. Ito na po yung ating short sketch.
Wow! In less than five minutes, kayang-kaya nang gumawa ng obra. Ang galing ah! Kamangha-mangha ang artworks na iyong nagagawa, kuya. Pero interested din kami sa iyong pagsisimula.
Nung bata po ako, nagdo-drawing ako, nag-sketch ako gamit yung mga retaso na papel na bigay ng lola ko. Ang unang-unang natatandaan ko na unang-una kong dinrawing ay mukha ng isang artista. Sobrang halaga na ang ginagawa mong trabaho ay talaga yun yung passion mo kasi totoo yung sinasabi na, na, na pagka gusto mo yung ginagawa mo, para kang hindi nagtatrabaho. Yung excitement ko na gumawa ng bagong artwork, yun ang nagiging parang fuel ko para makagawa lagi ng bago. Ang artwork ko po kasi ay hindi po siya commercial artwork. Siya po ay artwork na para sa gallery. Siya po ay artwork na pinagbuhusan ko ng puso, ng isip. Ang mga pinipinta ko po at mga in-sculpt ko ay kadalasan may kinalaman sa social realism. Ito po yung mga nangyayari sa buhay ng mga tao. I'm hoping to convey some messages galing mula dun sa mga pinipinta ko. Ang gusto ko sanang i-convey sa aking mga ginagawang artworks ay yung reality ng buhay. Iba-iba rin na ang time frame paggawa ng isang artwork. May mabilis, may matagal. Kasi depende yan sa details and depende kung satisfied na rin ako. Ganun ang ako by experience eh. Hindi ko po naiisip na pagkakakitaan ko to pagdating ng panahon. And uh, kung sa pagiging magaling, para sa akin po ay napakarami ko pa pong kailangang i-improve sa sarili ko. Napakalaking bagay na maging visible ka sa mga galleries kasi doon nagsisimulang ma-build yung pangalan ng mga artist. Actually, ako kinukumpara ko po lagi ang art scene sa iba't ibang larangan eh. Pag hindi nyo po talaga sinamahan ng sipag, hindi nyo sinamahan ng diskarte at hindi nyo nilahukan, lalo sa art scene, ng maraming maraming imagination at maraming maraming puso, ay mahihirapan po talaga kayo makapenetrate. Kung gusto nyo makapasok sa eksena, maghanda na po kayo ng maraming sipag, maraming inspirasyon, at maraming maraming panalangin.
At simula nga noon, ang dating hobby lang niya, ngayon, trabaho na niya. Hindi lang pala sa pagdodrawing kundi maging sa pagpipinta, si Kuya Ace ay tunay na magaling. Ready na po kaming matuto. Let's go!
Sa pagpipaint, ito po ang ating mga gagamitin. Paint brushes, rugs, artist palette, tubig, at acrylic. Ngayong araw na ito ay tuturuan ko kayo kung paano magpinta. Yung mga basic na pagpipinta, kagaya ngayon, subukan natin magpinta ng rosas na may mga dahon at nasa iba't ibang stages yung bulaklak at yung mga dahon. Gagamit tayo ng green sa tangkay. So for beginners, pwede kayong gumamit ng mga nabibili sa hardware na mga tinting colors, pwede na yon. So green muna, para mabasag yung kulay niya, kailangan mo ng mga konting ihahalo sa kanya na i-dadawdaw mo lang. So ito yung gagamitin ko ay red oxide. Meron na rin ako dito naka-ready na konting white. Ang white ay pampababa ng intensity ng kulay. Ngayon po ay magsisimula na tayo sa paggawa ng mga branches ng roses or kung anong bulaklak man ang gusto niyo i-drawing. Kasi ang foundation ng bulaklak halos pare-pareho lang naman. Sa tangkay, lagay kayo ng konting green dito, konting red oxide, haluin nyo kasi wala namang tangkay talaga na solid green. Lagi siyang may tint ng brown. Ipahid nyo lang yan. Konting pindot. Yan yung mga tinatawag na mga joints ng halaman. Nakita niyo yung effect niya. Parang dito, andito yung sinag ng araw, andito yung dark side. Yun yung dahil sa effect ng dalawang kulay na magsabay niyo pinahid. So, gawa pa tayo ng iba. Pag medyo nararamdaman nyo na na-rough yung pagpapahid nyo, ay pwede na kayo magbas- magbasa ng tubig ulit. Ang mga brush na pwede nyo gamitin, depende na rin yung sa, ano nyo, sa paghahawak nyo ng brush. Kung may nylon brushes kayo, mas maganda. Pag nagawa na natin yung mga main branches, pwede na tayong gumawa ng sub-branches, yung maliliit. So, pwede dito. Hindi mahalaga kung putol o hindi. <laughs> Basta feel free na paglaruan yung direction ng mga branches. Ang acrylic, kumpara sa oil, maigsi ang playtime nito. Ang oil kasi, pwede mo pa siyang laruin kahit nasa canvas na. Meaning, natutuyo siya usually, minsan naabot pa ng days. Kaya ang acrylic, dapat pagpahid mo, sure ka na kasi walang ano to eh, mahirap bawiin.
So, if happy na kayo dun sa structure ng mga sanga, pwede na kayo mag-proceed sa dahon. Ang dahon, same green na lang din ang gamitin kasi ako, ang ginagawa ko sa dahon, tatlo siyang patong. Pinaka-dark yung mid-tone naman, tapos yung pinaka-light. Dito tayo sa pinaka-dark. Ganun pa rin. Kung ano yung kulay ng sanga, yun pa rin ang gamitin niyo. Depende sa inyo kung paano kayo gagawa ng dahon. Pero ako kasi ganito. Manipis lang sa una, tapos i-flat nyo, angat ulit. Manipis, flat, angat. Manipis, flat, angat. Mas mabilis. So, pwede nyo nang paglaruan yan kung saan nyo gusto nilagay yung dahon kasi ito yung undertone pa. Ito yung nasa ilalim na dahon. Kumbaga, ito yung nasa pinaka-dark part ng halaman. Pag gusto nyo medyo laruin, pwede kayo maglagay ng orange. Kasi sa pagpipinta naman talaga, lagi namin sinasuggest, be playful. Pagka gusto mo ng malinis yung orange mo, definitely kailangan mo magpalit ng brush or magpalit na or maghugas ng brush. Pero sa mga cases na ganito, halimbawa halaman, mas maganda kasi sa mga bushes, nag-aagaw yung kulay niya. So ako hindi ako nag, nagaan talaga, naghuhugas ng, ng brush talaga pagka yung ganito. Hinahayaan kong humalo yung previous color. Kung happy na rin kayo doon sa, sa first tone nyo, kasi kagaya yan, nilagyan ko na ng brown, pwede rin orange yan. Proceed na tayo sa pinaka-mid niya. Ito ang gagamitin ko. Pero pwede rin naman gumamit kayo nung yung previous green na ginamit nyo and yellow. So mas magkakaroon kayo ng lighter shade ng green. Mapapansin nyo kung gaano kahalaga yung ano, yung hindi nyo hinalo talaga na halong-halo yung kulay. Makikita nyo yung separation ng color. Nagmumukha siyang effect ng ilaw. Yan yung kumbaga, ito yung part na tinatamaan ng sikat ng araw. Kung happy na rin kayo dun sa tsura ng bushes nyo, pwede na tayo mag-proceed sa bulaklak. Sa bulaklak, gagamit ako ng white at saka ng red. Kahit anong red, pwede. Huwag lang yung medyo nasa maroon, maroon stage na kasi medyo mahirap siyang buhayin yung kulay. So, paggagawa po ng mga bulaklak, simulan natin sa gitna. Parang nagsasalit ka lang ng ano, half circles. Sa kabilang side naman. Nakita niyo po yung posisyon ng brush. Uh, ang unang pinasasayad ko yung tip nito. Pupush mo lang siya para lumapat siya. Tapos angat, angat. Tapos yung kulay niya talagang okay lang yan kahit na makapal sa red yung iba.
Nag-alternate lang na mga half circles on all directions. Ano? Dito, tapos sa kabila. Tapos ito naman yung hindi pa nakabukas. Naka-side view. Ito yung medyo abstract na approach sa ano ah, sa pagpipinta ng bulaklak since ganito talaga yung style ko eh. Pero sa mga iba't ibang artist, iba-iba naman yung way nila eh. So papatuyuin nyo lang siya and then pwede nyo na siyang lagyan ng coating. Nasa inyo kung anong gusto nyo gamitin coating. Pwedeng Pylox, I mean yung mga brush, yung mga airbrush, or pwede rin namang emulsion. Pero ako, I prefer emulsion kasi ang emulsion, pag natuyo, para siyang glass. This one, siguro mga thirty minutes, tuyo na to. Pag acrylic, ganun siya kabilis. Once na matapos nyo na yung pagpipainting, huwag nyo kalimutang pirmahan. So, it's up to you kung ano, kung buong pangalan o... Remember na yung mga signature nyo, isa rin yan sa ano eh, sa identification ng mga future collectors nyo, kung talagang legitimate na kayo yung gumawa ng ano, ng artwork na yun. And the year. Ito na po ang ating finished product.
Sabi nga nila, magandang investment din ang art pieces. Curious lang kami, Kuya Ace. Paano ba kumikita ang isang artist sa mga likha niyang obra?
One sketchbook is around three hundred pesos. For this kind of charcoal, ito ay two hundred seventy-nine pesos isang set. And yung mga normal pencils may nabibili six hundred pesos isang buong set na yun. Taon na ang aabutin nun. Kasama na yung pambura, kasama na yung iba't ibang shades ng charcoal. Meron nun sa mga online stores. Take note, ang mga materyales na ginagamit ng kada artist ay hindi pare-pareho ng presyo at hindi rin pare-pareho ng quality. Pero pag matagal ka nang nagpipinta, magagamay at magagamay mo yung iba't ibang klaseng pintura. So it's up to you kung anong gusto nyong gamitin. Take note, hindi pare-pareho ang presyo nyo na maibebenta yung painting. Lalo na pag beginner ka, baka maaaring yung presyong gusto mo ay hindi mo pa makuha. It would take time and practice. Depende sa quality at depende sa audience kung ano ang magiging presyo ng inyong artwork.
Nakakabilib talaga ang mga tulad ni Kuya Ace na kayang lumikha ng magagandang larawan gamit ang lapis at pintura. Pero may pagkakataon bang pumupusyaw din ng kintab ng kulay sa iyong paggawa?
Mahal ang fine arts sa pag-aaral, yes. O, mahal ang fine arts, but mahal din naman yung ibang kurso. Walang pera sa fine arts, kahit saan naman walang pera pag tamad ka. Ang maganda dito, habang tumatagal ka sa eksena, as long as mapatunayan mo na may worth yung gawa mo, may value yung artwork mo, pataas ng pataas yung presyo mo. And napatunayan na rin naman namin yan dahil isang taon na rin naman kami mag-asawa na ang pinagkukuhanan ko ng kita, itong pagpipinta at paggawa ng sculpture. Ang maipapayo ko sa mga artist na natatakot pa na mag-risk na pumasok sa art scene, subukan nila. Huwag silang matakot kasi pag hindi sila nag-risk, hindi nila malalaman yung kanilang potential eh. Forever nilang pagsisisihan yon hanggang pagtanda nila. Basta samahan nila ng sipag. Sa art scene, napakahalaga na lagi kang visible, consistent kang gumagawa. May bagong element sa iyong artwork. And huwag kalimutan na gumawa ng sarili mong identity. By practice, unti-unti, totoo naman yun na gagaling talaga kapag ka lagi mong ginagawa, makakita mo yung gawa mo. Kung masaya ka na sa gawa mo, then eventually, yung mga taong makakakita nun, ma-appreciate yan unti-unti. Lahat ng pinipinta ko at sculpture ko ay may mga naratibo. Nakabase yung mga artwork ko sa mga aral ng salita ng Diyos. Naniniwala ako na bilang artist, sayon sa tungkulin ko na sa ganoong paraan ay maipahatid ko sa mga audience ko yung Christian values na dapat matutunan ng lahat. Tapos araw-araw talaga, kailangan naming manalangin magkasama mag-asawa para humingi ng patnubay at humingi ng biyaya sa Ama.
Tunay ngang inspirasyon ang dala ng bawat obrang gawa ng kanyang kamay. At si Kuya Ace ay sumasampalataya na ang Panginoong Diyos ang gumuguhit ng kanilang kapalaran at nagbibigay kulay sa kanilang buhay.
Proud ako ang isang visual artist dahil trabaho ko to.